Isipin ang pagpapakasal sa isang lalaking nagmamahal sa Diyos, gumagalang sa kanyang mga magulang, at hindi nagkukulang na protektahan ka kapwa sa publiko at sa pribado. Sino ba naman ang hindi magiging sobrang swerte sa ganitong lalaki? Iyan ang usapan ngayon ng mga netizens matapos mag-viral ang pahayag ni Tita E, isa sa mga malapit sa pamilya ni Donny Pangilinan, tungkol kay Belle Mariano. Ayon sa kanya, sobrang swerte ni Belle kung si Donny ang mapapangasawa niya. Pero bakit nga ba? Ano bang meron kay Donny at bakit pati mga tita, fans, at netizens ay boto na boto sa kanya para kay Belle? Nagsimula ang lahat sa isang simpleng clip, si Donny, tahimik na naghihintay kay Belle sa labas ng set. Pero sa mata ng DonBelle Nation, para na itong eksena sa isang romantic movie. "Grabe, ang patient ni Donny," sabi ng isa. "Alam mong mahal ka kung willing siyang maghintay kahit pagod," dagdag pa ng isa. Sa simpleng tagpong iyon, nagsimula na namang mag-imagine ang mga fans. Iniisip nila kung paano nag-uusap si Donny at Belle sa kotse, nagtatawanan habang nagkukwentuhan tungkol sa trabaho, at kung paano lagi niyang sinisigurong ligtas si Belle bago umuwi. Pero higit pa sa kilig, dito lumalim ang kwento. Sa isang episode ng podcast ng mga magulang ni Donny, narinig ng lahat kung gaano siya ka-respectful at God-fearing. Laging sumusunod sa magulang, marunong makinig, at hindi nagmamahal, ayon kay Tita E. Kaya naman, nag-viral ang mga komento ng mga netizens, "Belle is so lucky. Donny is the kind of man every girl dreams to marry. Hindi lang siya gwapo sa panlabas, kundi may kababaang loob at takot sa Diyos, isang bihirang kombinasyon sa mundo ng showbiz." Maraming netizens ang nagsabi na kung si Belle ang mapapangasawa ni Donny, siguradong hindi siya masasaktan. "Kung si Donny ang asawa mo, siguradong hindi mo iiyak sa gabi. Instead, ipagdarasal ka niya," sabi pa ng isang fan. Isa pang komento ang tumatak, "Yung lalaki na hindi lang pogi kundi may takot sa Diyos, yun ang tunay na gwapo." At doon lalo pang nag-alab ang paghanga ng mga tao kay Donny, hindi lang bilang artista, kundi bilang ideal husband material. Sinabi rin ni Donny sa kanilang mga interview na ang kanyang mga magulang ang inspirasyon niya pagdating sa pag-ibig. Nakikita niya kung paano mangyayari ng mga ito ang mga problemang tahimik, may tiwala at panalangin. Kaya sabi ng mga fans, kung ganun din ang gagawin ni Donny sa kanyang future relationship, siguradong tatagal ito. "Walang hiwalayan, kasi may takot at respeto sa isa't isa," sabi ni Tita E. Totoo nga naman, kapag ang pundasyon ng pag-ibig ay pananampalataya at respeto, kahit anong unos ang dumating, hindi basta-basta matitibag.
Sa mundo ngayon ng social media, kung saan madalas gawing palabas ang mga relasyon, ibang-iba ang DonBelle. Wala silang paandar na drama, walang cryptic posts o pahugot captions. Kung may tampuhan man, tahimik lang. Hindi nila ipinapaalam sa publiko ang kanilang mga personal na issue at doon lalo silang hinangaan. Hindi nila ginagawang show ang love life nila. Seryoso. Totoo, sabi ng mga tagahanga. Sa panahon ngayon, bihira ang ganitong klaseng maturity, lalo na sa dalawang batang artista na parehong nasa rurok ng kasikatan. Sa huli, hindi lang ito kwento ng isang showbiz love team. Ito ay paalala na ang tunay na iswerte sa pag-ibig ay hindi nasusukat sa katanyagan, sa ganda, o sa dami ng mga tagahanga, kundi sa respeto, pananampalataya, at kabutihang loob. Kaya siguro, sabi ni Tita V, kung si Donny ang mapapangasawa ni Belle, sobrang swerte niya. At marahil hindi lang si Belle, kundi kahit sinong babae na minamahal ng ganitong klaseng lalaki. Kung may Donny ka sa buhay mo, alagaan mo. At kung wala pa, huwag mawala ng pag-asa. Dahil minsan, bago dumating ang swerte, sinusubok muna tayo ng panahon. Ito ang Pinoy Hugot TV, kung saan bawat kwento may aral. At bawat aral may hugot sa puso.